Hello, my kaistorya, kumakain ba kayo nito? Share ko lang, nung mga bata pa kami, my kaistorya, ang tawag namin dito ay baka-baka. Yun ang turo sa amin ng aming ama. Kaya kapag tinatanong kami ng aming lola kung ano ang aming ulam, ang sabi namin ay baka-baka. At nabanggit niya sa aming ama na baka pala ang ulam niyo. Hindi kayo nagbigay. Nagulat ang aming ama. Ha? Anong baka? Isda yun ng bagoong. Ang tawag ng mga bata doon ay baka-baka. Ay, akala ko naman baka ulam niyo, sabi naman ni Lola. Sa inyo, my kaistorya, sa inyong lugar, anong tawag niyo dito? Pa-comment naman, baka pareho tayo ng tawag. Sa hirap ng buhay noon, kahit ito lang ang ulam namin ay masaya na kami. At may tatlong lutuan pa. Pwedeng inihaw, prito, at igisa sa kanin, sapat na. Yun lang, my kaistorya. Thank you for watching. Pa-share, pa-heart, at pa-follow na. Pa-follow na lang po. Salamat!